So ngayon ay magluluto ako ng uh, patola with misua and sardines. So kukuha muna ako ng patola kasi meron akong itinanim dito na patola at uh, ang daming bunga. So ayan, pipitas ako ng pipitas ako ng isa. Isa kong lulutuin. So ang daming bunga nitong aking uh, itinanim na patola. Hindi ko na lang nakuha at medyo gumulang na, kahit saan ay may bunga yan, no? Tapos yun, may bunga doon. Ito. So nag- nagumulang na lang sila kasi nga hindi ko na, kasabi ko nga nakakasawa din pagka ano, ayan. So naglaglag na lamang yung karamihan. Nahaba pa naman, oh. Hanggang doon sa taas, ang daming bunga. Ayan. Marami din mga saluyot, alokbate. Ayan. So dito sa lugar namin talagang napakaraming saluyot. Ito yung pinakadamo. Dito ang dami rin bunga, oh. Ang gulang na. Ayan sila. Ayan. Tsaka dito, ano din maliit dito, oh. Yung pa dito, gumulang na rin. Ayan, laki. Tapos dito, ayan, pwede pang gulayin itong isang ito. Hindi pa siya magulang. Pwede pa. Ayan, malambot pa. Oh. Uh, dito, meron din mga bunga. Ayan. Pero pinamigay ko na nga yung iba. Marami na akong pinamigay rito. So ngayon magluluto ako ng patola and misua with sardines. So ngayon ay magsisimula na ako magluto. So ito nga pala yung uh, uh, ricado, no? So paminta, magic sarap, sardinas na one five five five, apat na butil na bawang at uh, isang butil, isang buong sibuyas, miswa, asin, at saka patola. So start na tayo. So bubuhayin natin ang apoy.
Ayan, antayin lang natin na uh, matuyo yung uh, tubig bago natin lagyan ng mantika. So lalagyan ko na ng mantika, no? Yung paglalagay ng mantika, istansyahan na lang. So ayan, okay na. Ngayon lalagay na, lalagay ko na yung bawang. So, haluin lang natin at uh, antayin natin na uh, golden brown. Sunod ko na yung sibuyas. At ilalagay ko na rin itong uh, sardinas. So, gisa-gisahin lang natin ng konti. Susunod ko na ngayon itong patola. Ayan. So, halu-haluin lang natin. So, lalagyan ko na siya ng tubig. So, bali isang basong tubig at kalahati ang ating uh, ilalagay. Ayan. Tapos, tatakloban natin at antayin natin na uh, hanggang sa kumulo. So, sa ngayon ay uh, gulay-gulay muna yung aking lulutuin at uh, pag tayo nakasahod sa YouTube ay uh, mga karne naman. So ngayon, uh, kumulo na siya. Uh, halu-haluin lang natin. Ayan. Tapos, ilalagay ko na itong misua. Ayan.
Yan lang natin yung apoy. So, hintayin lang natin mga ilang minuto. Buksan natin at uh, halu-haluan ulit natin. Ayan. Ngayon, lagyan ko na ng paminta. Okay. Haluin natin siya. Buksan ulit natin. So, wala pa siyang asin pero masarap na siya. Lagyan natin ngayon ng asin. Sa asin is uh, depende na lang sa inyong panglasa. Ano, tansyahan na lang yung paglalagay. Ayan. Ayan. Halo ulit. Mm-hmm. Ngayon, lalagyan ko na siya ng Magic Sarap. Okay. So, okay na, luto na siya, no? So, papatayin ko na yung apoy. So, yun, ano, uh, ganun lang kadali magluto ng patola with misua and sardines. So, ready to serve na yan. So, kain tayo ngayon mga kabayan, ano, at uh, ating sisintensyahan na yung aking nilutong patola with misua and sardines. So, magkakamay na ako. Mas masarap magkamay. Mm-hmm. Ayan. So, masarap siya. Malasa. Ayan. Mm-hmm.
Sarap. Mm-hmm. So, hanggang dito na lang mga kabayan ang aking uh, video at uh, kita-kita na lang tayo sa susunod ko pang mga video. Salamat, bye-bye.